Kamusta at welcome po ulit mga kababayan. Tayo'y mag-opinion ulit dito sa isa sa napakaraming tauhan ni Duterte sa kanyang sindikato, si Harry Roque mga kababayan. Napakatagal na po nito sa Hague at kung ano-ano na pong mga ikinalat nitong mga kabulastugan doon. Mga kalokohan mga kaibigan, dapat nang umuwi ito sa Pilipinas at nakakahiya na po sa mga taong nabubuhay doon sa Hague. Nakakaawa na sila doon mga kaibigan eh. Yung uh, alam mo yon yung uh, lumabas yung mga kalokohan ng Pilipino nung dumating tong mga to doon. Nananahimik yung Hague, di ba? Winasak nila doon yung uh, damuhan at mga kung ano-anong pagdudumit, mga pagkakalat ang ginawa doon. So pinakamaganda niyan, yun naman Tatay Digong nyo doon ay ligtas na ligtas yun doon. Malayo yun sa Abu Sayyaf, malayo yan sa ISIS, malayo yan sa mga kalaban niyang kriminal na, dag, na drug lords. Oh. Kaya ang pinakamaganda niyan, umuwi na yan dito si Roque, pauwiin na yan dahil mayroon ng warrant of arrest. <laughs> Yeah. So, at saka, iba, napakagaling niya mga kaibigan. Oh. Kung talaga po nga wala siyang kasalanan, edi gamitin niya yung batas. Gamitin niya yung logic niya, yung mga pamamaraan niya sa procedure, sa legal uh, procedure, di ba? Eh napakalakas po mga kaibigan ng uh, anong tawag dito, ng uh, pagka-inosente niya, di ba? Sabi niya, ay ngayon, kung malakas yung inosente niya na talagang uh, siya ay uh, walang ginawang kasalanan, mabubura po mga kaibigan yung ating hinala sa kanya, di ba? Mawawala na yung pagkakasala niya sa mata natin. Ay ang nangyayari po, papunta-punta pang Hague at apply-apply ng asylum. Ah? Yan ang kanyang ginagamit mga kaibigan. Kaya lang yung pag-apply niya ng asylum mga kaibigan, eh, ito po yan eh. Diba pag ikaw ay uh, nag-a-apply ng uh, ganyan, ng asylum, biktima ka. Hindi ka salarin. Diba? Pag ikaw ay nag-a-apply ng uh, ano, ginagamit mo yung asylum law, diba? Eh kontra yan doon sa espiritu niyan kapag ikaw ay salarin. <laughs> Diba? Ang asylum ay para sa inuusig po mga kaibigan, sa lahi, sa relihiyon, at kung ano-ano pa mga kaibigan. Sa kaso po ni Harry Roque, ang dahilan po ng pag-apply niya ay hindi po malinaw. Hindi dokumentado mga kaibigan yung kanyang ano, base-base lang sa kanyang sarili at pahayag. Media-media lang na kanyang uh, YouTube at Facebook lang. Pinatatahimik lang. Ah. Yan ang kanyang paraan, patahimikin lang sa kanyang pag-iingay. Oh. Diba? Wala namang ano eh, wala namang uh, korte o Kung ano man na, alam mo yon na siya ay pinapatunayang biktima, wala namang ganun. Nagtatanong lang naman sa kanya ang korte. Tinanong kung uh, mailalabas niya yung dokumento. Ay lumayas na. <laughs> Lumayas na mga kaibigan, di ba? Kaya po, hindi po kami nalilinawan sa ginawa ni Harry Roque. O kayo mga D D S, nalilinawan ba kayo na nagbenta ng lupa kaya dumami ang pera, ay pinakukuha lang yung dokumento? Ay lumayas na mga kaibigan, bumili na ng suka. <laughs> Hindi na bumalik. <laughs> Diba? Oh, kung wala siyang kasalanan, unang-una mga kababayan, bakit siya tumakas? Logical naman yung tanong mga kaibigan eh. Kung totoo na inosente siya sa kaso nga uh, dyan sa mga Lucky South na yan at uh, qualified human trafficking, haharapin niya to, diba? Isa siyang magaling na uba, ano, abogado, 'di ba? Pinipilit niyang magaling siya sa mga procedure at mga kung ano nung uh, pagdating sa human rights. Eh natural, kung na magaling siya, tiwala siya sa kanyang sarili, madedepensa niya ng matindi, 'di ba? Yung pagharap sa korte at uh, alam mo yon na paktak pagtakbo, ah, yung hindi pagharap sa korte, yung uh, pag uh, alam mo yung pag uh, eskapo mo sa bansa, mga kaibigan, gawain niya ng mga taong may tinatago. Diba? Yan ang ano eh, kumbaga sa batas, flight is an indication of guilt. Oh. <laughs> Diba? Oh. Ngayon, kung tatanungin mo naman ng parang uh, pangmasang tanong, uh, at yung pangmasang kaisipan, kung hindi ka guilty, bakit ka tumatakbo? <laughs> Diba? Kanya lang naman ang kaisipan natin mga kababayan eh, di ba? Saka, ano mo yun, wag mo daanin sa social media para alam mo yun, pinagugulong mo yung uh, kaso sa'yo, eh, ginagawa mo nga uh, sa mga sinasabi mo, kawawang biktima ka. Alam mo, yan ay distraction lang, di ba? Pang, uh, panggugulo lang yung ginagawa mo. Uh, yung public manipulation na strategy mo, hindi uubra yan, di ba? Pinay-pray mo lang yung sarili mo na biktima ka, hindi. Di ba? Wala kang uh, backing niyan na ikaw ay biniktima. Oh, ang ginagawa mo, nagpapaawa ka sa publiko, inililigaw mo yung atensyon sa napakarami mong araw-araw mong video reels. Di ba? Eh, harapin mo yung human trafficking, di ba? Huwag mong iwasan yung mga lihim, lehitimong tanong ng korte, Harry Roque, ha? Oh, eh pa ano ka pa, pa press press con ka pa diyan uh, sa Hague, eh. Wala ka na mga ano diyan nagagawa, di ba? Parang ano yan eh, di ba? Parang isang estudyante ayaw pumasok sa klase kasi hindi niya alam babagsak siya sa exam. <laughs> Kaya ang ginawa niya paraan mga kaibigan, nagpunta siya sa guidance counselor at sinabing inaapi siya. Ganyan po ang uh, masasabi nating analogy kay Harry Roque, di ba? Yung asylum sa Netherlands, mga kababayan, hindi po yan proteksyon sa krimen. Oh. Diba? Yung Netherlands na na pinuntahan ni ni Harry Roque, kilala po yung mga bansang yan na masugid, na sumusunod yan sa international law. Ah, hindi sila nagbibigay ng asylum saan? Sa mga may serious non-political crimes. Yan. O, yung uh, uh, trafficking ni Harry Roque, serious yan mga kaibigan. Hindi yan non-political. <laughs> Yeah. Yan ay uh, ano, serious non-political crimes mga kaibigan pala. So, sa kanya mga kaibigan na pag-apply ng asylum, ah, sa lugar na yan na yung uh, I C C, di ba? Eh mga kaibigan, alam na alam natin na presence dyan ng Interpol, may presence dyan. Oh. Kaya hindi siya pwedeng makatakbo dyan. <laughs> Kaya sana umalis na siya dyan at bumalik siya dun sa lugar na kung saan siya galing mga kaibigan, di ba? Eh halatang halata naman natin mga kaibigan yung uh, pattern ng kanyang pag-iwas eh. Di ba? Yung yan yung kanya talagang strategy, di ba? Yung pagpunta sa ibang bansa na katulad nga ng Hague, eh pag-iwas yan, di ba? Hindi niya inaharap ng diretso yung uh, akusasyon sa kanya, akusasyon ng taong bayan, uh, akusasyon ng media mga kaibigan. Oh, nag-aakusa din sa kanya media kasi nag naghahanap yan mga yan ng uh, leads eh. Di ba? Ng mga mare-report at uh, yan nga, hindi ba hindi basta chismis lang, di ba? O mga panggugulo lang, di ba? Hindi ganyan ang media. So dapat mga kaibigan, uh, dapat siya makikooperate sa D O J ngayon. Dapat siyang, uh, alam mo yun, tapusin na yung kanyang uh, kung ano ng mga naratibo diyan at hindi po depensa yung ginagawa niya sa YouTube mga kaibigan. Di ba? Saka uulitin ko nga mga kaibigan, para sa akin ha, kung talaga nga alam mo yun, sapat na sapat at uh, ikaw eh inosente, eh mga kaibigan, wala na dapat delaying tactic. Makakapamuhay ka na ng ayos dito sa Pilipinas eh. Hindi mo na kailangan ng application ng asylum para gamitin mo as depensa. Napakasimple eh. Kahit common tao, mauunawaan niyang ano eh, yung ginagawa mo eh. Kung ikaw talaga ay uh, ayaw mong ma-detain, ah, at uh, tapusin mo na yung asylum mo dyan, umuwi ka na.
Diba? Kung talagang uh, kasing sikat ng araw yung uh, mga pagka-inosente mo. Oh, wala kang dapat ipag ano diyan, ipag uh, kakaila sa taong bayan na ikaw ay uh, alam mo yun, walang kasalanan. Oh. Ayan nangyayari. Apply-apply ka diyan, nilalapastangan mo ngayon yung uh, asylum system para takasan yung hustisya. Oh, ganyan yung ginagawa ni Harry Roque mga kaibigan, di ba? Hindi biktima ang uh, ano, hindi hindi biktima ng pag-uusig si Harry Roque, di ba? Wala siyang pinapakitang ebidensya mga kaibigan na siya ay pinagbabantaan sa buhay. Wala namang ganun eh. Oh, mayroon siyang uh, may uh, access siya sa due process. Napakagaling niya sa mga legal remedies. Oh, ay kaya lang yung asylum na legal shield niya mga kaibigan, mahina. Kaya nga sasabihin natin, makakauwi yan si Harry Roque mga kaibigan. Mahuhuli talaga yan. Ah, mahusay siyang abogado. Diba? Eh kaya lang, hindi niya ginagamit yung legal system. Alam na alam niya ang pasikot-sikot ng ano eh, ng batas dito sa Pilipinas. Oh, ano bang uh, naging ano niya dati? Tagapagsalita ng Pangulo. Professor dito sa Pilipinas, professor na professor ng international law. Oh, ay may connection din yan sa U N na uh, human rights. Aba, mga kaibigan, ay kung talagang uh, tiwala siya sa batas, bakit hindi niya gamitin sa loob ng Pilipinas ito, mga kaibigan, di ba? Ito po mga kaibigan ng ano eh, ang uh, dahilan eh. Alam niya na siya ay talo sa ebidensya. Talo siya sa ebidensya mga kaibigan, kaya hindi makauwi. <laughs> Oh, kaya mas pinipilit niyang uh, isiksik ngayon yung mga teknikalidad. Diba? Nasa ano siya, nasa labas ng bansa. E di syempre, ang gagamitin doon yung mga teknikalidad ng uh, international system, oh, para depensahan yung kanyang sarili sa husgado dito sa Pilipinas na kung saan ay dapat siyang litisin. Oh, diba? Kaya unang-una eh huwag ka nang magpanggap na biktima. Diba? Dati eh, masugid kang taga, ano, tagapagtanggol ni Duterte, diba? Sa mga extrajudicial killings. Tagapagsalita ng uh, pamahalaang uh, bumabatiko sa international community. Eh ngayon, bigla siyang lumalabas, biktima ng uh, repression, di ba? Patunay lang po ito na sumusuway siya sa prinsipyo ng accountability. Di ba? Na kapag may kasalanan na, takas na lang ang gagawin. Oh, di ba? Yung uh, pinagtataguan ni Harry Roque, mga kaibigan, Yan po ay uh, wag niyang babuyin dahil uh, symbolic yung Hague sa lahat ng nangyaring uh, kaguluhan sa mundo ay uh, yan ang simbolo, mga kaibigan, ng uh, alam mo yon, ng hustisya, yung lugar na yan. Ah, uh, World War One at World War Two, ginamit yung lugar na yan, mga kaibigan, kaya wag nang dapat bab, ano, babuyin ni Roque. Uh, panoorin natin, mga kaibigan, ha, para kayo magkaroon ng uh, konting ebidensya kung gaano sa masasabi natin ito si Roque na gaano ito kabastos, mga kaibigan. Kung paano nito, alam ko napanood nyo na to, bibigyan ko lang kayo ng konting refresh ulit kung gaano kabastos itong si Harry Roque. At napakagaling niya sa batas, kaya lang ang problema nga, ginagamit niya yung batas ng uh, yung international na system para makatakas. Uh, dito mga kaibigan, tinatanong siya dito sa Lucky South ninety-nine na mga dokumento. Tingnan niyo ang pagsagot niya.
And uh, naging professor ng constitutional law, I'm familiar with the rules of the Senate. And the Senate says that in proving facts, the rules of court apply in the suppletory character.
I don't need to argue with you about that, attorney.
Opo, pero ang sinasabi ko lang po,
But you don't need to, excuse me, excuse me, sandali po. You don't need to tell the committee what the rules of the Senate are.
well, I'm just citing po.
Please just answer our question. You don't need to cite po.
My answer po
It's not,
Ayan mga kaibigan, <laughs> nakita niya. Yeah. Talagang uh, meron tong isang katulad, mga kaibigan, at ipapakita ko sa inyo kung sino yung uh, katulad nito. Tapusin lang natin tong video ni Harry Roque.
is that document is only evidence of its existence.
not necessary.
Pero para patunayan po yung katotohanan na nakalasaad sa dokumentong yan, dapat meron pong testigo na nakakita ng ginawa yung dokumentong yan, o di naman kaya testigo ng gumawa ng, ta- ng dokumentong yan, o di naman kaya yung testigo na pumirma ng dokumentong yan. Pag wala po yan, hindi po siya po pwede.
Actually, as I said earlier, excuse me, excuse me. No, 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 excuse me.
Ma'am, excuse me kasi
No, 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 excuse me, excuse me, Attorney Roque.
I'm sorry, madam, but I am a resource person invited.
Yes, it's all right. Yes, you are. Wait, wait, wait.
I was asked to answer.
Let me finish.
Hindi ko po maintindihan.
Yes, you already answered in excess.
Um, kapag gusto niyo akong tumigil, papatigil niyo ako kapag ako nag-explain.
Sandali po. Mm, mm, yes, Attorney.
I thought we were engaged in the search for the truth.
Oh, <laughs> definitely we are. Attorney Roque, what I am saying,
Chair, ma-
Halata mong guilty-guilty eh, ano, na defensive talaga. Um, ang pagiging uh, defensive niya dito eh nasa maximum agad.
yes, and Sherwin.
<laughs>
uh, Attorney Roque, please be reminded to respect the chairperson.
I'm very respectful, Madam Chair.
Paano respectful and
Kita.
nagsasalita siya, sinasabayan mo siya?
I apologize, uh, Senator Gatchalian.
One
I
Ito niya.
more and I will I will cite you in contempt.
apologize.
And um, if you disrespect the chairperson, we'll be compelled to cite you in contempt.
I understand and I apologize, Your
Ayan.
Huwag mo naman sabayan siya, nagsasalita siya, siya ang chairperson.
Honor. Okay, Your Honor, I understand. I apologize.
Ganyan kabastos mga kaibigan itong mga tauhan ni Duterte. At isang, uh, isa pang tao na papapansin ko sa inyo kung gaano kabastos, si Marcoleta mga kaibigan. Tignan nyo ha. Ito napakahabang video nito mga kaibigan. Napakahaba ng pagpapaliwanag dito mga kaibigan ni Marcoleta. Ayan, napakadaming uh, pasikot-sikot na ito'y pinakinggan ko siya. Yung kanya mga sinasabi dito paliwanag mga kaibigan ay masasabi natin na masasabi natin na wala naman pong napakagandang uh, binanggit na paliwanag dito si Marcoleta. Sinusundan ko yung ano eh, yung uh, yung thoughts niya dito eh, 'di ba? Yung series of thoughts niya at yung kanyang uh, pagbibigay nga ng explanation. Wala naman po mga kaibigan magandang sinabi dito eh. Nagpaligoy-ligoy lang. Ah, paligoy-ligoy lang ngayon. Dito napakahaba mga kaibigan yan. Inabot yata ng uh, basta napaka ilang minuto yan mga kaibigan na siya lang ang nagsasalita doon sa hearing na ito ng uh, Kongreso. Ngayon mga kaibigan, ito na po yung uh, kung saan pinayagan naman po ni uh, chairperson na uh, Congressman Joel Chua na magsalita si Paduano. Dito kasi si Marcoleta, nag-cite siya ng uh, uh, ng uh, legal case ng uh, Senate po. Uh, doon kay Ong. Sinite niya dito na alam mo yon, doon daw sa rules. Oh. Ngayon, isang salita lang po mga kaibigan dito ni Congressman Paduano, eh butata po agad si Marcoleta mga kaibigan. Pakinggan natin.
Thank you, Congressman Marcoleta. The chair would like to recognize the Honorable Congressman Paduan, Paduano.
Thank you, Mister Chairman. Uh, Mister Chairman, just to clear it out with regards to the, the jurisprudence that's cited by the Honorable Marcoleta with regards to Ong versus Senate, that is true, no, that the, the resolution of the Supreme Court favors uh, Lincoln Ong, but, but that is a question of due process because Lincoln Ong was, that time, was cited in contempt.
Hmm.
Now, question of, question of the case of, uh, Andali po, I am not yet finished my manifestation or answer to the query of the Honorable Marcoleta.
Mister Chair, I directed the question to you.
Kita niyo mga kaibigan gaano kabastos ni Marcoleta dito. Napakatagal niya nagsalita doon. Ngayon, ang ginagawa ni Congressman Paduano, sinasagot niya yung uh, uh, point of order ni Marcoleta. Ay ang ginawa ni Marcoleta, nagpapaliwanag pa lang si Congressman Paduano, alam niyang butata siya. Kasi ginagamit lang niya, akala siguro wala na <clears throat> wala nakakaalam do sa sinite niya na president.
Butata siya dito mga kaibigan. Kaya pinipilit niya ngayon labanan, kumbaga parang uh, kontrahin yung uh, speech dito ni Congress- Congressman Paduano. O, alam niyang butata siya dito eh. Diba? O, tuloy natin.
Mister Chairman.
Please wait to be recognized, Cong-
Mister Chair, was the Honorable
O.
Congressman Marcoleta, wait to be recognized.
Mister Chairman. Mister Chairman, I have all
Mister
Congressman Paduano,
the right.
Chair, the question was addressed to
you have the... Congressman uh, Marcoleta, let me first recognize Congressman Paduano.
Before you answer, before you recognize him, I deserve, I deserve, Mister Chair, an answer.
Congressman pa- Congressman Marcoleta, you are out of order. One minute suspension is declared by the chair.
Kita niyo mga, mga kaibigan, gano'ng kababastos tong mga uh, tauhan ni Duterte na makakulto ang uh, kaisipan. Nakala mo si, ano, sila lamang yung uh, talagang napakagaling dun sa sa body na ito eh, dun sa hearing na ito eh. Diba? Kagaya ng ginawa ni Roque na akala mo napakagaling niya. Kaya nga sinabi ni ni uh, Senator Risa, ba, wag mo na sabihin yan ng batas na mat, alam naman namin yan. Alam yang uh, alam namin ng rules of Senate. Eh dito kay Marcoleta ha, uh, style talaga nito. Akala nito napakagaling niya. Siya lang yung nakakaalam lahat ng kanya mga pinagsasasabi. Ganyan po mga kaibigan ang uh, gusto kong labanan, yung utak kulto. Diba? Wala nang, wala nang demokrasya, wala ka ng freedom diyan pagka ikaw ay nakasali sa kulto. Lalamunin ng kulto yung kaisipan mo. At ito nga si Marcoleta, laso na ng kulto ang utak nito eh. Ah, laso na laso ng kulto ang uh, kaisipan nito na siya yung parang napakagaling. Diba? Siya yung parang nakakaalam ng lahat. Oh. Diba? Yan yung sinasabi ko dito, kaya ako nag-vlog. Ang uh, iniiwasan natin yung parang maging North Korea tayo. Diba? Kasi kapag ka lahat ng uh, Pilipino dito sa Pilipinas ay uh, napa, napasailalim dyan, dyan sa ganyang uh, mind manipulation, mga kaibigan, napakahirap, diba? Susunod-sunuran tayo doon sa mga leader-leaderan dito ng mga bugok at mga sinungaling. Oh. Diba? Hanggang dito lang mga kaibigan ang aking uh, pag-opinion at sinabi ko lang na alam mo yun, kung gaano kabubulastog nitong mga tauhan ni Duterte sa kanyang sindikato. At ito nga, pinakita natin na alam mo yun, bulastog yung uh, itong si Harry Roque, diba? At bulastog itong si Marcoleta. Oh. Diba? Kita nyo ugali, kita nyo nagiging asal sa Senado. Sigurado ako, katulad ng binalag ko kahapon, ang sabi niya, malimit tayo mag-aaway sa plenaryo. Oh.
Kaya sa loob ng anim na taon, ha, walang mahusay na gagawin itong si Marcoleta. Napakatatangan yung bumoto dito. Sinayang nyo ang boto nyo. Anim na taon na wala kayong mapapala mga kaibigan. Yung mga bumoto dyan, yung mga pro-Duterte na yan. Sinasabi ko sa inyo, anim na taon at dun, dun sa mga hindi bumoto, dun sa mga congressman na pabor sa administrasyon, mas kawawa kayo dahil tatlong taon, malamang hindi kayo talaga kakampihan ng kung sino nga namumuno dyan sa kongreso. Diba? Kulelat kayo, hindi kayo kakampihan. Kagaya din ang ginawa sa nung panahon ni Duterte, kinawawa nyo rin yung mga hindi kumampi sa inyo. Oh. Ibinabalik lang yan sa inyo at sabi nga, history repeats itself. So dadanasin nyo rin yan. Kaya yung mga bumoto na hindi pabor dun sa mga congressman at senador na alam mo yun, na ayaw sa administrasyon, lalong magiging mala mala impyerno ang uh, buhay natin dito sa Pilipinas. Yan lang po masasabi ko. So hanggang dito lang mga kaibigan, salamat po sa panonood. Kung mali ako, sabihin nyo dyan sa comment at huwag kayong basta sabi ng sabi ng bobo. <laughs> Sabihin nyo kung saan ako mali. Then pagdedebatihan natin yan. So maraming salamat mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po kayo mga kaibigan. God bless po sa inyo.